Good afternoon, guys. Ito yung aming ano, pinakang balkonahe ng aming room. Nandito sa sala. Ayan. Sala. Tapos doon sa baba, CR. Marami nakasampay na mga damit. <laughs> Daming ano, mga damit na ibang lahi. Ganyan lang sila magsampay, hindi hinahanger. Hindi kagaya sa mga Pilipino o ano, hinahanger sa kanila, nakabalandra lang dyan sa mga ano, ang mga sinampay nila. Sa gawin likod ko, yung mga kwarto pa rin yan. Bali nasa first floor ako. Ayan. Dito sa Sharma Sindalah Island, Tabuk, Saudi Arabia. Ayan o. Mga cabin. Ayan. Bawat room may mga fire extinguisher para in case na magka-problema sa ano, merong gagamitin. Bawat isang room meron ito. May naka standby na ganito. Ayan. Sa gawin likod ko, ayan yung likuran. Ito dito sa aming kampo.